Hindi makukumpleto ang ating pagbisita sa bayan ng Maitum kung hindi tayo magsa-side trip sa dagat. Hello mga ka-Feetnwheels! Another day, another vlog. Tara at magpahangin dito sa pinakabagong resort sa Kiambing, ang S G R Beach Resort and Hotel. According sa Google Map, around two point seven kilometers ang layo ng resort galing sa National Highway. Accessible ang lugar sa mga sasakyan. Ang resort ay may open and closed cottages na swak sa day tour and overnight stay. Malaki ang kanilang parking area at malawak ang lugar, kaya pwede ka ding mag-set up ng tent if gusto mong mag-camping. Perfect din for family and group outings or gatherings ang resort dahil meron silang malalaking cottages and function hall. Walang corkage ang food at pwede ding umorder sa kanilang restaurant in case wala kayong dalang baon. Uy, di pala kasama ang house na ito at ang pool sa harapan. Private area daw ito ng owner ng resort, kaya check nyo na lang ang page ng S G R if pwedeng marentahan ang bahay at para sa mga rates nila. Ang entrance fee nga pala dito ay twenty pesos, kaya gora na! Okay din ang kanilang amenities tulad ng shower area, toilet, and grilling areas. Napakapino ng buhangin at malawak ang dalampasigan, kaya pwede kang mamasyal hanggang sa dulo at makikita mo pa ang ibang resort. Kahit na black sand ay napakaganda pa rin ng beach at ang sarap mag-swimming dito. Sa oras na ito ay low tide and best time para mag-swimming ang mga bata dahil di masyadong maalon. Makikita nyo sa kasalukuyan ang labasan ng Pangi River. Correct me if I'm wrong ha, kasi sabi ng Google, connected daw po ang river na ito from La Union na kilala sa water tubing activity. Ang Kiambing pala ay sanktuaryo para sa pawikan, kaso di na namin napuntahan. Actually, pumunta kami dito sa Kiambing para makikain. Ay, joke! Este, makiselebrate sa sixtieth birthday ng aming auntie. Sinurprise kasi siya ng kanyang mga anak. How sweet, di ba? Happy birthday po ulit! Salamat sa pag-imbita! Kasama din natin sa video na ito ang ating mga kapamilya, kapuso, kapatid, kabrigada, lahat-lahat na lang at ang ating mga ka-Feetnwheels. O, diba? Para masaya. Hala, sino-sino kaya yan sila? Pakitag naman kung kilala nyo. Feeling ko mahiyain yan sila at di marunong sumayaw. Nako. Feeling ko nag point five challenge yan sila. Hala, bera, kaya nyo yan. Enjoy na enjoy kaayo ang ating mga ka-Feetnwheels. Uy, shot po no. <laughs> Ha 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 ha. Okay, pass muna. Enjoy kayo dyan. Shout out pala sa ating mga ka-Feetnwheels dyan sa Lambuntong, Surallah. Enjoy po kayo. Sa puntong ito ay nag-high tide na at lumalakas na ang alon at hangin. Parang pwedeng mag-skimboarding. Char, feeling marunong. Diba? Sa lakas ng alon, pwedeng pwede. Kaya dito na lang muna mga ka-Feetnwheels. Please don't forget to like and share our videos ha. Thank you very much as always. And see ya!